1 out of 10, 10 out of 10.
Ay, ito na.
<laughs> Hi guys, may nag-request dito ng mini vlog, si Sol. <laughs> Mini vlog kami niyan. Punta kami lang SM yan. Kasama si Chantal. Let's go. <laughs> Baba na kami ng kotse. Oh, si Sol. <laughs> Si Chantal.
Ang init!
Sa kaya tayo kakain? Ano masarap kakainin? Ano gusto mo, Sol?
Parang inihaw na ako.
<laughs> Kami mamaya, no, Sol? <laughs>
Sorry. Oh, ano ba?
Kontrolin mo. Pag yan nakuha. Ay, ang doyo. <laughs>
Eh, nakatayo na. Wow! Ay, ito nakatayo ko na.
So nakatayo. Guys, papakita ko sa inyo paano tayo pinagloloko ng ganito, no? Ano? Ayan, sumabit. <laughs> Muntik na. Muntik na eh, isa pa. Saya tayo. Binubuka ka. <laughs> Nang babaril, oh. Patay na yung sa'yo. <laughs>
Ako parang papatayin nyo? My
First time ko maglaro.
Where?
Ayun, gitna. Oh. Oh. <laughs> Galingan mo. Magpalo.
Para mga niloloko. Gusto mo yun? Ayoko yun.
Oh. Oh, baby, baby. Baby. <laughs> Gulat siya. <laughs> Nag-enjoy ka naman?
Oo.
Oo, konti lang. Niloko ka, no? Mga tao nag-Starbucks.
Ako si Fiona.
Masarap. Si Matcha.
Kay ate ang bait. Gusto niya ate ang bait. Masarap.
Oh. <laughs> Oh, busy-busy sa mood, ah.
Ah!
Busog na naman yung mga taong to. Oh, busog na naman siya. Starbucks pa siya. Magre-rate daw kami ng food, sabi nito. Oh, ito muna yung una natin i-rate. Let's eat.
10 out of 10. Connect. Ikaw. Ako ba titikim? Oh, katapos meron pa. O, ito naman pangalawa. Ikaw. Approve. Ilan? 1 out of 10? 10 out of 10. <laughs> Ikaw, Dal.
As, ano naman? Dahil patay gutom tayo, 100.
<laughs> Wow! May biglaang bisita.
May bisita.
<laughs> Bigla na lang nagpunta. Uwi na kami. <laughs> Bye-bye ka na.
Bye.
Bye ka na. Hello. <laughs>